Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Magandang hapon, mga kababayan. Ay, nako. Okay, umpisa na po natin ang ating programa. Magandang araw, mga ka-Pasigueño at mga kababayan sa buong Pilipinas. Ako ang inyong gabay sa araw na ito. At ngayon, pag-usapan natin ang isang isyong nagpapainit sa mga puso, nagpapainit sa mga puso at isipan sa Pasig City. Si Mayor Vico Sotto, ang poster boy ng good governance, ang hinintay natin na superhero ng transparency, ay nasa gitna na naman ng kontrobersiya. Pero hindi siya ang bida sa isyong ito. Ang mga konsehal niya ang nagpapagulo sa eksena. Mga protesta mula sa publiko, mga reklamo mula sa mga residente, at isang malaking tanong, Mayor Vico, nasaan ang solusyon mo sa kaguluhang ito? Kung ikaw ay isang Pasigueño na nagtataka kung bakit parang teleserye ang politika sa inyong lungsod, o isang Pilipino na gustong malaman kung, gaa, kung paano naharap sa pagsubok ang isang reformist mayor, manatili ka riyan. Sa susunod na ilang mga minuto, sisirain natin ang bawat detalye, bawat anggulo at bawat chismis. Pero syempre, batay sa katotohanan. Ah, excuse me mo. Kaya't ihanda ang kape, i-charge ang cellphone at siguraduhin nakasubscribe ka na sa channel na ito. Hashtag WokwithLan. Kung hindi ka pa subscriber, ano pang hinihintay mo? I-click ang bell icon na yan dahil hindi mo gugustuhin mamiss ang ganitong klaseng content. Una, balikan natin ang konteksto. Si Vico Sotto mula nang maupo bilang alkalde noong twenty nineteen ay hinangaan dahil sa kanyang plataforma ng good governance. Mga pangakong nagpabago, um, marami po siyang mga, mga data-driven, mga uh, isinagawa dyan sa Pasig City. Mga pangakong nagpabago sa imahe ng Pasig mula sa U-, mula sa Eusebio Dynasty patungo sa isang modernong lungsod. Pero mga kaibigan, kahit ang pinakamagandang plano ay may hadlang. At ang hadlang ngayon, ang kanyang mga konsehal. Kamakailan lang naglunsad ng mga protesta ang mga residente ng Pasig. Mga pangalan tulad nina Lilian Artana, Ginkgo Villauba, Benjamin Cruz at Sebastian Ballesteros ang nanguna sa panawagan. Anong sabi nila? Mayor Vico, respons- Responsibilidad mo na disiplinahin ang mga konsehal na nagdudulot ng kontrobersiya. Ouch! Parang sinampal si Mayor ng katotohanan, pero hindi niya ito maaring baliwalain. Ayon sa mga ulat, ang mga residente ay galit sa ilang konsehal na di umano'y kasapi ng slate ni Vico ang Giting ng Pasig. Pero teka, kung sila ang mga kaalyado ni Vico, bakit para sila pang nagpapabigat sa kanyang pamumuno? Ano ang mga isyong ito? Una, may mga ulat na hindi magandang asal mula sa ilang konsehal. May mga akusasyon na hindi pagdalo sa mga sesyon, pagpapabaya sa mga tungkulin, at hindi nakakagulat mga aksyong nagdudulot ng di kinakailangang kontrobersiya. Pangalawa, may mga residente na nagrereklamo ng mga serbisyong inaasahan nila mula sa lokal na pamahalaan ay naapektuhan dahil sa kaguluhang ito. At pangatlo, at pangatlo, ang time, ang timing, malapit na ang eleksyon sa Mayo dos, twenty twenty-five at ang mga isyong ito ay maaaring maging mantsa sa reputasyon ni Vico Sotto. Pero teka, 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 bago natin husgahan si Mayor, tanungin natin, ano ba talagang talagang ginagawa niya tungkol dito? At bakit parang mga, mga, mga konsehal niya ang nagiging kontrabida sa kanyang mga kwento? Ngayon, pag-uusapan natin ang mga hinanakit ng mga Pasigueño. Sa isang post sa Tatak Pasig, si Lilian Artana ay hindi nagpigil sa kanyang saloobin. Ah, Mayor Vico Sotto, bilang isang leader, responsibilidad mo na tiyakin na ang iyong mga kasamahan sa konseho ay magpakita ng disiplina at respeto. Boom! Parang linya mula sa isang pelikula. Pero totoo ito, mga kaibigan. Si Kiko Villauba at Benjamin Cruz naman ay humiling na maibalik ang kaayusan sa lokal na pamahalaan. At si Sebastian Ballesteros, siya ay nagtawag ng mas matinding aksyon mula kay Mayor. Ang tanong, anong mga partikular na ginagawa ng mga konsehal na ito na nagpapagalit sa publiko? Batay sa mga ulat, may mga konsehal na di umano'y hindi nagtatrabaho ng maayos. May mga sesyon na hindi sila dumadalo, may mga proyektong hindi natutuloy dahil sa kakulangan ng suporta mula sa konseho. At ang pinakamalala, may mga akusasyon ang ilang konsehal ay gumagawa ng mga desisyong hindi naaayon sa plataforma ng good governance ni Vico.
Kung ikaw ang alkalde, paano mo harapin ang ganitong sitwasyon? Pero teka ha, hindi lahat ng konsehal ay ganito. Halimbawa, may mga konsehal na tahimik na nagtatrabaho tulad ng mga sumusuporta sa mga proyekto ni Vico, gaya ng Pasig City Hall Reconstruction o ang Universal Healthcare Program. Pero ang problema, ang ingay, ang ingay ng mga negatibong issue ay mas malakas kaysa sa mga positibong nagagawa. At ito ang masakit. Ang mga residenteng ito ay dating sumusuporta kay Vico. Ah, noong twenty nineteen, sila ang mga nagluklok sa kanyang mga sa kanya sa pwesto. Naniniwala na siya na siya ang magdadala ng pagbabago. Pero ngayon, parang nagtatanong sila, Vico, nasaan ang disiplina na hinintay natin? Kaya naman mga kaibigan, oras na para i-like ang video na ito at i-share sa mga kaibigan mo. Kung gusto mong malaman kung paano harapin ni Vico ang mga isyong ito, manatili, manatili ka riyan dahil may mas malalim pang pagsusuri tayo. At syempre, i-subscribe mo na ang channel natin para updated ka sa mga ganitong kwento. Ngayon, tanungin natin, ano ang ginagawa ni Mayor Vico Sotto tungkol sa mga isyong ito? Ah, kilala natin si Vico bilang isang alkalde na hindi mahilig sa drama. Siya yung tipo na mas pipiliin magtrabaho kaysa magmalaki sa social media. Pero sa isyong ito, kailangan natin ng malinaw na sagot mula sa kanya. Sa mga nakaraang ulat, hindi pa direktang nagsalita si Vico tungkol sa mga protesta o sa mga partikular na konsehal na sangkot. Pero batay sa kanyang track record, si Vico ay kilala sa pagiging hands-on pagdating sa pamamahala. Halimbawa, noong twenty nineteen na maging alkalde siya, unang niyang ginawa ay linisin ang City Hall mula sa korupsyon. Siya rin ang nagpasa ng Freedom of Information Ordinance noong siya pa ay konsehal na maging, na naging modelo sa buong Metro Manila. Pero teka, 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 ang tanong, pero parang hindi niya direktang hinaharap ang isyong ito. May dalawang posibleng dahilan. Una, baka gusto niyang iwasan ang publikong konfrontasyon para mapatili, mapa-, mapanatili ang pagkakaisa ng kanyang slate bago ang eleksyon. Pangalawa, pang, baka hinintay niya ang tamang oras para maglabas ng konkretong solusyon. Pero Mayor, ang publiko ay hindi makapaghintay magpakailanman. Sa kabilang banda, may mga ulat na si Vico ay tahimik na nakikipag-usap sa kanyang mga konsehal para tugunan ng mga issue. Ayon sa ilang source, siya ay nagdaraos sa mga closed-door meetings para disiplinahin ang mga miyembro ng konseho. Pero teka, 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 sapat ba ito? Ang mga residente humihingi ng transparency, ang mismong prinsipyong ipinangako ni Vico. Kaya naman, Mayor Vico, kung nanonood ka nito, narito ang payo ko. Maglabas ka ng malinaw na plano, sabihin mo sa publiko kung paano mo Didisiplinahin ng mga konsehal na ito. Kung may mga pagkukulang sila, tawagin mo sila sa publiko. Hindi para magmalaki, kundi para ipakita na seryoso ka sa good governance. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Ang eleksyon sa Mayo dose, twenty twenty-five. Ah, si Vico Sotto ay tumatakbo para sa kanyang pangatlong termino at huling termino bilang alkalde ng Pasig City. Ang kanyang kalaban, si Sarah Discaya, isang negosyante na nangakong gagawing smart city ang Pasig. Pero teka, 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 ang isyong ito sa mga konsehal ay maaaring maging game changer sa eleksyon. Ang giting ng Pasig, ang slate ni Vico ay dating malakas dahil sa kanyang imahe bilang reformist, no? Noong twenty nineteen at twenty twenty-two, pero kung ang mga konsehal niya ay nagdudulot ng kontrobersiya, maaaring gamitin ito ng kanyang mga kalaban tulad ni Discaya para sirain siya, no? Halimbawa, si Discaya naglunsad na ng mga pahayag na sinasabing si Vico ay masyadong focus sa good governance kaysa sa mga serbisyo tulad ng healthcare at infrastructure. Parang sinasabi niya, Vico, masyado kang busy sa pagiging mabait, nakalimutan mo na magtrabaho. At ito ang mas malaking panganib. Kung hindi maayos ni Vico Sotto ang isyong ito, maaaring mawalan siya ng suporta mula sa mga dating sumusuporta sa kanya. Ang mga residente tulad nina Artana, Villauba at Cruz ay hindi lang nagrereklamo, sila ay nagbabala. At sa politika, ang galit ng publiko ay maaaring maging gasolina ng pagbabago. Pero teka, teka ha, hindi natin dapat kalimutan ang lakas ni Vico Sotto. No? Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Pasig ay nakatipid ng bilyong-bilyong piso sa mga proyekto, nagkaroon ng no balance billing sa mga ospital at naging modelo sa, ng transparency. No? Eh, tapos inawardan pa siya ng U S. No? Uh, kaya naman, kung makakapagbigay siya ng solusyon sa issue ito, maaaring mas lumakas pa sa kanyang posisyon. Ngayon, ano ang maaaring gawin ni Mayor Vico para malutas ang isyung ito? No? Narito ang aking mga mungkahi at pakikay, uh, pakikalistuhan mo ito, Mayor. Una, maglabas ng publikong pahayag. Vico, kailangan mo magsalita ng direkta sa publiko. Sabihin mo kung anong ginagawa mo para disiplinahin ang mga konsehal. Kung may mga pagkukulang sila, aminin mo at ipakita na may plano kang ayusin ito. Pangalawa, magdaos ng public forum. Anyayahan ang mga residente sa isang bukas na talakayan, ah, parang town hall meeting, bigyan sila ng pagkakataong maglabas ng hinaing at magbigay ng solusyon. Ito ang pinakamagandang paraan para ipakita ang transparency na ipinangako mo. Gawa ka ng malinaw na gabay, no, para sa mga konsehal. No, sabihin mo ng sino mang lalabag ng code of conduct ay haharapin ng disiplina kahit na kaalyado mo sila.
Palakasin ang suporta sa mga, mga mabubuting konsehal. I-highlight nyo na ang mga konsehal na nagtatrabaho ng maayos, ha? Bigyan sila ng pagkakataong manguna sa mga proyekto para maipakita na ang giting ng Pasig ay may integridad. At panghuli, no? Ah, at panghuli, ah, ipa, Vico, ipakita mo na kaya mong maging matigas kapag kailangan. Alam natin na mabait ka, pero minsan ang pagiging leader ay nangangailangan ng pagiging strikto. Ngayon, sa mga manonood, kayo rin ay may papel dito, no? Kung ikaw ay Pasigueño, magsalita ka, sumali ka sa mga forum, mag-post at mag-post ka, no? Lalo dito sa ating channel, hashtag WokwithLan, at ipahayag ang inyong opinyon. Ang boses mo ang magpapabago sa Pasig. At iyon mga kaibigan, ang ating malalim na pagsusuri sa isyong kinakaharap ni Mayor Vico Sotto at ng kanyang mga konsehal. Ang Pasig ay nasa gitna ng isang pagsubok, pero naniniwala ako na kayang-kaya itong malampasan ni Mayor Vico Sotto kung gagawin niya ang mga tamang hakbang. Pero teka ha, bago tayo magpaalam, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat na nanood hanggang dulo. Kung nagustuhan mo ang pagsusuri natin ngayon, i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan mo, at syempre i-subscribe ang channel natin. No? I-click ang bell icon pero para updated ka sa mga susunod nating kwento mula sa politika hanggang sa mga isyong panlipunan. Nandito kami para bigyan ka ng katotohanan na, na may halong talino at tawa. Si Mayor Vico Sotto ay may pagkakataon na patunayang siya pa rin ang leader na hinintay ng Pasig. Pero ang tanong, magagawa ba niya ito bago ang eleksyon? Abangan natin mga kaibigan. Hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod. Hashtag WokwithLan. Nagbibigay ng liwanag sa dilim ng politika. Magandang araw at mag-iingat lagi tayo mga kaibigan ko.